Oo.
<laughs> Mawag garo dyan. <laughs>
Ay, sorry.
Ano ka pa ka?
<laughs> Pinakamasiram na kape, iluwasan nito kami. Anong gusto mo digdi?
Hindi na lang po.
Ube latte. Si Ram, gano'n si Ram. Ang kaibanan ta po ngunyan, si...
Lovely Joy Austria po.
Anong istorya ni Lovely Joy Austria? Nagsaro kang aki. May agom ka.
Yes po. Anday po. Mayo, single mom.
Ano, pirang years ka ng single mom?
Ah, ano po, bali this year lang. This year.
Pirang edad na ka aki mo?
Ah, two years old and uh, seven months po.
Sige na. Okay, okay pa pala.
Ah, two year old lang siya.
Grabe yung struggle mo kaya kasi sarit-sarit pa.
Mm. At tapos, iniiba ko siya sa trabaho. Daw magsain ako, kaibanan ko lang siya.
Kasi may mabantay.
O, may mabantay.
Mother mo, parents mo.
Ah, si mama po and uh, her second family nasa Quezon City sinda.
Solo ka lang digdi.
Solo lang ako dito sa Naga, pero yung mga kamag-anak ko sa side ng mother ko nasa Tinambac, sa Sierra Nevada.
Sumatrabaho ka gabos-gabos na hero mo, kaibanan mo ang aki mo.
Yes.
Mayo kang mapagkakatiwalaan.
Mayo po.
So, ngunyan, solo-solo siya.
So, noon siya duman, tig-chat uh, tig-chat ko si friend ko na kung maaari, ma mahilingan kami, tapos bantayan niya. Behave man siya, lala, tatawan lang siya ng iPad, maano lang siya, madala lang siyang YouTube, arog kaya.
Sige ngunyan, naka, naka-star ka sa Naga man lang.
Iyo po, nagra-run kami sa Deca Homes, Bagong Bayan Norte, kasi malapit siya sa Canaman. Nasa Canaman yung station, radio station.
Ah, so, si father kang aki mo, nagpapadaraman.
Nagpapadaraman siya, pag gusto niya, pag igwa siya, banda siya sa Cavite.
Ah, Cavite, baka man sa Naga.
May man siya digdi.
Paano ka mo nagkabisto?
F B dating!
F B dating?
<laughs>
Paano nangyaring naka-chat? I mean, paano?
Sa F B dating, di ba?
Okay.
Aram mo yun?
May, di ko na alam, may aragan ka yan?
F B, di mo aram. Baka maaram mo kung boss ko.
Di, paano yan?
<laughs> Di ba sa F B, tapos ikaw naman, di ba, friends and everything, tapos dating, ma-create ka naman yung profile.
Paano yan? Isalit ako. Facebook. Ikaw arog ka yan?
Tapos, yes!
Hiling daw, alat lang, paano yan? Settings. Settings. Oh. Sain, sain.
Ay, wala ka. Ayan, dating!
Ay, gwa, oo, oh, yan palang guys. Kung gusto nindo, ma, pindutin nindo to, settings, tas may nindo, may dating.
<laughs> Kung gusto nindang mabados. <laughs>
Okay, get started.
Ma-create ka ng account.
Ma-create ka ng account. Sa Facebook mismo, may account ka na, ma-create ka pang account.
So, yes. Para di man ma maano yung ano mo.
Tapos, pag nakagibo ka ng profiles, ang Facebook ang mahanap kung mag, kung, in the range.
Oo, within the range lang.
Tapos, ikaw man ka rin mapili.
Oo, it's either ilalike ka ninda o ilalike back mo sinda. Parang ano, oo, yes.
Basta araw ka ng sistema, basta yan dating app. Tapos, nag, na, isa na ito tag-like, isa na ito tag-like.
Basta ka dumahay, siya, ay siya, nag, siya na mag-like.
Nag-like. Tapos, kada ko, tapos nag-chat na kamo.
Tapos nag-like back man ako, tapos nag-hi, oo, hi and hello.
Pirang aldaw ba kami nagkituan?
Months man daw! <laughs> Madya digdi!
First boyfriend ko siya!
<laughs> Ha?
<laughs> Yes!
Totoo? How old are you?
thirty-four, ah, thirty-five, kaka-birthday ko lang kasi ugma.
Yo, yo, happy birthday.
Thank you.
thirty-five. Last na yan, <laughs> ha? Charing lang.
<laughs>
thirty-five ka, tapos first boyfriend mo siya.
Boyfriend ko siya.
So, nagka-boyfriend ka, anong edad mo?
Ah, thirty-two.
Two.
Kasi thirty, eh, two-year-old pa lang si baby. Ka, ah,
First boyfriend? As in, ta- paano nangyari first boyfriend, thirty-two ka?
kasi nga 'di ba, merong mentality na kapag oh, pag nag-college ka, hali ka sa ano, sa liblib na barangay. Pag nag-college ka, oh, mababadas man lang ngayon yan, blah blah blah. Syempre ako, very ano man ako na gusto ko man makagraduate man ako ng college. Kaya nagpakatino man ako kato.
So, nagpabados ka na lang, thirty-two. Rotang payo mo. Iba man ang mindset mo. Diyos ko, so, kang during, during hanggang college ka, tikom ang pipi mo. <laughs>
<laughs> Di ka sure?
Siya, pero, bako man siyang first experience mo.
<laughs> Siya nga ng first boyfriend ko kasi ano,
Oh my God!
ay mga lesbi, lesbi ka tong college.
Ah, lesbi-lesbi ka kang college.
Oo, boys, boyish. Tapos harap.
Ah, nagka-girlfriend ka?
Oo. Yung lesbi ako, dahil ako ang ginijowa!
Nagdila kang pipi?
<laughs> Tapos sabing dai!
<laughs> Sorry.
<laughs>
So, boys-boyish ka ka to, tapos na-realize mong girl ka pala, kang?
Na-pressure kasi ako ng family kasi sinasabi ninda, ano love, ano ka na, gurang ka na. Di ba yung mentality ka mga Pinoy, dapat ka nagugurang ka na.
Oh, iba, iba, ibang, ibang, ibang mentality naman to to.
<laughs>
Pag galing bukid, ay, wala yung mababados, walang yung pag-abot sa syudad.
Oo.
Kaya nagurang ka na, ay, ang aki mo! Gurang-gurang ka na.
Oo, gurang ka na ngayon, mag-agum ka na ngayon.
At least nakaigwa ka pang aki, ano, thirty years old ka nag-aaki, thirty-two.
Oo, oo. thirty-one.
thirty-one ka na ba, dos? thirty-two ka nag-aki.
Oo,
Tama niyan, two years old din sa mga high risk na talaga.
high risk na siya. Oo, high risk na ang edad na arog kaya.
Eh, kung ano nag-aaki pang forty?
forty. Mayaman man kaya to, syempre, ano, kargado ng mga maintenance, tapos alaga kang ano, O B, ng salapi.
Oo, oh, iyo. Pero, malabo na yan mata mo.
Oo, six hundred fifty.
Grabe. Pero hiling-hiling mo si buto niya. <laughs>
Syempre, first time! <laughs>
So, ano, ano, ano si feeling mo katong pinakaenot?
Oo, ano, kabado ako, kabado twenty.
So, di mo aram kung Jutes o Ducks kasi di ka pa man nakaka...
Oo, oo, di ko may compare!
So, kung sa kamot, paano pag kinabutan mo?
<laughs>
<laughs> Siyempre, kinabutan mo to, paano si pagkapot mo?
Kapot na mo, akala ko kay isang uso. <laughs>
Di mo na kinamot.
Oo, di ko kinamot.
Para papanos. Oo. Paano? Arugon mo daw kaya? <laughs>
<laughs>
Ay, naku, naku, naku. Paano to? Okay.
Oh, ay, nasa dito naman yan. <laughs>
<laughs> Anong oras pa yan, Ten? Okay na po. Oo. So, bago pa kami. Ay, yun na si Madam! Kala ko naman may multo. <laughs>
Ah, ito mo puti, oh!
Yes!
Nakakasupag mag-ano, magrani.
Di ka na, ma'am, si... Si Madam Caroline. Caroline, Caroline. Ka Caroline. Magayunan si Madam mo. Kailan mo si Madam?
Ayo.
Focus mo, oh. Siyang garo pinakamagayon na may cancer.
Mapution.
Charing lang. Oh, ano grade mo na?
Five.
Grade five. Nasaan ka nag-school?
U N C.
Once again, yaon po kita sa Chai Habit kasi digdi, in-invite kita ni Madam para mag-food trip kasi digdi yung kaya may bago sinda. Sa L C C baga, nalimot to, chicken lang kinakan ko.
Yes.
Ikaw man sinda digdi, pero mo niya may bago. Ano nga ni si bago mo nito, Madam?
Sticky latte from Thailand. Not from Thailand pala, of Thailand.
Sticky. Na-try ito daw. Ako kaya bawal ako mag-coffee kasi inot na inot. Acidic ako, tapos ikaduwa, lactose intolerant ako, bawal man ako may gatas. So, ika ang napili ko para magdamit kayan. Namita mo kabus para magsuro ka, <laughs> kacharing lang. Ganda, ano? Diba, cheesecake?
Cheesecake.
And iniube, try po niyo dito sa Yashano, pakalaog-laog po niyo yung gate, mahiling po niyo ang supermarket, balyo lang po ka supermarket, hindi po sa likod mismo. Yao na digdi, ini inaapod na Chai
Chai Habit.
Chai Habit.
Habit. Maraming maraming salamat, ma'am. And of course, sa Barlin, may dudumanan kitang spa and body massage.
Okay.
Duman kita. Gabos, iriliton gabos sa lipot mo. May lipot ka sa pipi. <laughs> So, dyan na, enjoy tayo niyo. Let's go.